So yun guys, so dito sa video ko na to, tuturo ko yung apat na tips para maingatan yung mga OCC natin, para maiwasan natin ang madaling pagkasunog ng mga OCC natin, okay? So ito. So unang-una, yun nga. So unang-unang tips na ibibigay ko is ito. So halimbawa sa mga OCC user dyan, so kung halimbawa ito, nevoks. So especially nevoks, no? So kailangan ang power natin lagi lang nasa 1 or number 2 lang. Huwag tayo magsasagad yung lagi number 3. So kasi pag yung power natin is lagi nasa number 1 lang o kaya number 2, so hindi siya ganun kalakas magsunog. Hindi siya ganun kalakas mag-burn ng bulak na nasa OCC natin. So kaya once na laging nandito lang kayo sa number 1, halimbawa number 1 lang, so malaki yung possibility na hindi masunog yung bulak natin. So ganoon din naman, pagka nasa number 1 naman tayo, or number 2, hindi rin naman din ganun kapangit, di ba? Masarap din naman siya. May tama din naman, may hagod din naman. Kung tamang hipa ka lang naman, di ba? Tama na yun. Okay. Ito number 2. Ang number 2 naman, sa paghipak naman tayo. Yung tamang paghipak. So halimbawa, ganito. So okay. So sa tamang paghipak, so halimbawa, ihipak tayo. Kailangan ng hipak natin is hindi tayo lalampas ng 5 sunod. Kailangan mga 3 sunod tapos pahinga. Yun, di ba? Gaya ng ginawa ko. 3 sunod na hipak tapos pahinga. Mga ilang segundo, mga siguro mga kahit mga 5 seconds. Tapos hipak ulit tayo. Tapos syempre, yung paghipak natin kailangan hindi siya long drag. Siguro mga half-half lang ganoon. Parang ganito lang. So ayun guys. Ang ginagawa ko to, itong ganitong paghipak, inaral ko to kasi nga galing ako sa mod. Galing ako sa high wattage na vape, yung mga mod na, yung mga box type. So syempre yung hipak ko doon laging long drag. So nung mag-switch ako sa mod, ay sa pad, inaral ko yung hipak na sakto lang, yung kalahati lang gano'n. Kumbaga, ang long drag mga 2 seconds to 3 seconds eh. Siguro mga 1 seconds and half lang ganun. Parang ganito lang.
Yun. Kasi once na ganun yung klase ng paghipak nyo, matagal masunog yung bulak. Gaya rin sa akin, halos magto 2 months na hindi pa rin sunog. Ito pa rin yung gamit kong OCC, hindi pa ako nagpapalit. Kasi nga, dinadahan-dahan ko lang yung paghipak sa kanya. Hindi ko siya nilolong drag. So once na gawin nyo yan guys, tatagal yung buhay ng occ nyo na hindi nasusunog. Okay. So ito yung number 3. Yung number 3 na tips ko. Kailangan guys, kailangan kung may ganito kayo, no? Cartridge, yan. Kailangan dito, ang juice nyo, kailangan hindi siya papalit-palit. Halimbawa, ang juice nyo, tatlo. Halimbawa, mango, strawberry, saka pineapple. So, kailangan hindi siya papalit-palit ng juice. Ano siya, experience ko na eh. Pag papalit-palit ka ng juice, mabilis siya makasunog ng bulak. Bakit? Kasi yung juice natin paiba-iba eh. So, syempre, magkakaiba siya ng content, ng sugar, so, kung ano man mga nandyan. So, naiipon siya, yung mga latak, naiiwan, tapos, syempre, hindi siya basta-basta nagmimix sa loob eh, yung mga content ng flavor. So, anong nangyayari sa kanya is namumuo siya. Kasi ang malaking ano doon, yung sugar eh. So, parang ganito lang yan, yung parang nagpipirito ka ng banana cue. Di ba? Nagpipirito ka ng banana cue sa kawali. Di ba yung mga asukal eh, hindi naman sila nalulusaw talaga. Minsan yung mga asukal, nasusunog lang tapos dumidikit lang sa kawali. Hanggang sa masunog na lang, di ba? Hanggang sa masunog na lang. Di ba ganun yung nangyayari sa mga OCC natin. So, ito yung advice ko guys. Kung gusto nyo ng paiba-iba yung juice nyo, syempre, nakakaumay yung nasa isang juice ka lang eh. Kung maaari, bili kayo ng isa pang cartridge, isa pang ganito. Para in case, di ba? Kung dalawang flavor meron kayo, dalawa yung cartridge na meron din kayo, di ba? Parang sa akin, isang strawberry, isang melon. So dito, strawberry. Dito, melon. Kasi nga, lagi ako nasusunugan ng bulak guys, nung paiba-iba yung juice na nilalagay ko sa cartridge ko. Halo-halo siya. Baga hindi na makapag-perform ng tama yung OCC natin. Ang pangit na. Yan.
So yun guys. So yung mga tips na sinabi ko, tandaan nyo lang, yun lang yun. Yun lang yung tips na ano ko, pinaka best tips na maibibigay ko sa inyo. Yung pinaka best tips na naibigay ko sa inyo ngayon, sana nagustuhan nyo. So nasabi ko siya kasi naranasan ko siya, naano ko siya, na-experience ko siya mismo sa mga pod ko. So hindi ko naman sinasabing bumili kayo ng dalawang pod or tatlo or apat. Kahit cartridge lang guys, kahit yung mga ganito lang ang bilhin nyo, kahit walang ganito. Kahit hindi na yun kasi syempre masyado lang mahal pagka bumili pa tayo ng extra vape, di ba? Nevoks, di ba? Kahit ganito lang guys, kahit ganun lang. Ito lang ang bilhin nyo, okay na yan. Dalawang cartridge, okay na yun. Kung gusto nyo, tatlo. Ang sa akin kasi, ang ginawa ko, kaya dalawa yung vape ko kasi paalis-alis ako, syempre, lagi akong wala sa bahay. So, dalawa lagi. Pagka yung isa lobat na, syempre, yung isa lobat na, charge. Then, yung isa, dadalhin ko. Then, pag nalobat to, charge ko ulit. Tapos yung isa, dadalhin ko. Diba? Para hindi na ako mag-aantay ng oras. Pero kaya naman guys. Mabilis lang naman siyang mapuli. Isang oras lang, full na siya. Mabilis lang. Tapos, 3 days, 3 days mo na siyang gagamitin. Napakasulit lang. Pero, cartridge lang guys. Kahit cartridge lang, bili kayo. Okay na yun. So yun guys, kung nagustuhan nyo yung video na binigay ko ngayon, yung mga itinuro ko, thank you sa mga nanonood and goodbye. Next video natin at tungkol naman sa OCC. Okay. Tungkol sa mga klase ng OCC naman tayo. Oo nga pala guys, ang gamit kong OCC is 0.6. Basta next video, ipapaliwanag ko kung bakit 0.6. Siguro para sa akin lang, 0.6 yung pinaka the best para sa akin. 0.6 yung pinaka best type of OCC na ginagamit ko kasi basta next video papaliwanag natin. Okay, thank you. So kung nagustuhan nyo, sana subscribe nyo ako, then comment kayo kung ano yung mga gusto nyong alamin about pod. Okay, thank you.